Maghari sa inyong lahat. Lubos na kapayapaan, pag-iibigan, at ang tunay na pag-aaral upang marating ninyo ang kaluwalhatian ng inyong sinisimpang tipan ng kaluluwa ngayon at magpahanggang sa wakas. Mga iniibig na mga kaluluwa, ang lunduyang ito ay kinapapalooban ng napakaraming kasaysayang hindi maidalumat ng maraming mga dito ay nagsipag-aral. Mga nauna na sa dako paroon at magpahanggang sa kasalukuyan ay pilit na pinagdadalumat ng mga tagatangkilik at tagasubaybay ang tinatawag na aralin o sinasabing aralin o lihim ng buhay na tanging ang wika ng mga mapapalad na sinasabing mag-aaral ng kanyang simulain ay sining ng Espiritismo. At kung ito nga ang inyong dadalumatin, pag-aaralan at sisikaping pagsaluhan sa mapalad na araw na ito, inaanyayahan ko kayong bigyan ng higit na pansin Ang paggising ng tunay na diwa o yung tinatawag na tunay na ako at isantabi ang mga bagay na nauukol sa tinatawag na materya. Nangangahulugan lamang ng pagsasaluhan ng mga kapatid sa mapalad na dulang na ito na inihandog sa inyo sa hapag ng Panginoon ay ang nauukol sa pagsasalo-salo ng nauukol sa diwa. Ito na nga kaya, mga iniibig na mga kapatid, ang sinasabi ng mga tinatawag na mapapalad na mga spiritista na simulain ng spiritismo. Pasimulan natin, mga ginigiliw na mga kapatid. Ang araw na ito ay itinanghal ng naunang direktiba lokal ng lunduyang ito upang panagot sa dapat sana'y pag-aanyaya sa mga kapatid tuwing ika-24 ng Disyembre na siyang pangunahing anibersaryo ng pagkakatatag ng lunduyang ito. Subalit dala ng ang tao ay kapit pa sa materya, ay higit na binibigyan ng pansin ang nauukol sa tinatawag na laman, kung kaya nagkaroon ng pagkakataong bigyan pansin na ang pag-aanyaya ay isagawa sa kamatayan ng kanilang pintakasi o yung tinatawag na patnubay at protektor ng lunduyang ito, dilit iba ang mahal na San Antonio de Padua sa tuwing ika-13 ng Hunyo, na siyang tinatawag na kamatayan o pag-iilis ng laman ng patrong ito. Dilit iba sa kasaysayan, nang naunang matawagan ng pansin ang mahal na patrong ito upang siya maging gabay o giya ng mga dito ay nag-aaral, ang kanilang naging fundador, Don Juan Ortega, ay kinakitaan ng isang kabuhayang hindi mawatasan ang tinatawag na kababaang loob. Ito nga kaya ang kadahilanan kung bakit katotohanan sa dinami-dami ng mga batlayang maaaring sa kanila ay kumupkop, ang batlayang ito ang siyang naatasan na kumupkop at maging patron, hindi lamang ng nayong ito, kung hindi ng mga kapatid na naghahanap ng tunay na kaliwanagan, ng tunay na tinatawag na pag-aaral ng nauukol sa kabilang buhay at yung sinasabing pag-asa sa kabila ng karimlang tinatanggap ng mga kapatid sa panahon ng kanilang mga kabuhayan.
Ito nga kaya, mga iniibig na mga kapatid, ang tinatawag na espiritismo. At tumbalik ng tinatawag na kapanganakan, ang sinasabing kamatayan na pag-iibis ng laman matapos gamitin ang mahabang panahon ng pakikitalad sa kapatagang lupa, anihin ang kanyang mga ginawa at subukin na tamuhin ang pangako o tipan ng kanyang kaluluwa upang siya ay makapagpatuloy na hanapin ang grado perfeksyon na kanyang sinasampalatayanan. Ito nga kaya, mga kapatid, ang sinasabing espiritismo. Kung gayon, mga ginigiliw na mga kapatid, pagbalikan natin ang sinasabing kabuhayan ng tinatawag na maliit na lalaking ito, yayat man sa kanyang sarili, nabuhay sa marangyang angkan, subalit hinanap ang pagkakataong makapaglingkod sa Diyos sapagkat higit na naging mahalaga sa kanya ang tinatawag na tinig sa ilang na nagsasabing habag ang ibig ko at hindi ang hari. Ito nga kaya, mga kapatid ko, ang isinasagawa ng mga kapatid magpahanggang sa kasalukuyan upang gisingin ang tunay na pandamdam, ang tunay na ako na tinatawagan palagian ng kanyang kabatlayaan upang siya ay makalinsunod sa tinatawag na kaayusan at kadakilaan ng dakilang anak ng taong siyang nagbigay ng pagkakataong magpakilala ng kanyang mga gawa, ng kanyang mga salita, sapagkat ang mga bagay na ito ay makapangyarihan sa kanyang sarili. Mga iniibig na mga kapatid, sa kabuhayan ng tao, napakaraming mga taguri ang ibinigay ng lipunang ito sa isang maliit na lalaking nagtaguyod ng tinatawag na pagnanasang makapaglingkod. At nang siya ay mawalan ng buhay, ikinabit sa kanya ang iba't ibang mga taguri. Ang patron ng mga nawawalang bagay. Na kapag mayroong mga kapatid na nawawalan ng mga bagay na nauukol sa materya, ay uusalin lamang ang kanyang pangalan. At matapos ito'y ang wikay makikita na ang mga bagay na ito na nawala sa kanyang sarili. Sinabi rin siyang martilyo ng mga heretiko.
Ano ang wika o pagsasabing heretiko? Hindi bagat ito ang mga taong hindi naniniwala at patuloy na sumusuway sa mga tagubilin at aralin ng Simbahang Katolika. Gumamit ng lakas ang wika, kaya nagkaroon ng pagkakataon ang mga kaluluwang ito'y sumunod sa mga tagubilin ng simbahan. Kilala rin siya bilang taguring doktor ng simbahan. Papaano'y kaya niyang ipaliwanag at banghayin ang kahit maliliit na pagkabuhol sa loob ng tinatawag na Santong Kasulatan. Kaya niya itong bigyan ng paliwanag. Kaya niya itong bigyan ng higit na pagkilala upang maipadaloy ang tunay na pangunawa sa mga kapatid na tila baga nagugulumihanan at hindi maunawaan ang katotohanan tinatawag na salita ng Diyos. Ito nga kaya, mga ginigiliw na kapatid, ang espiritismo sa kanyang sarili. Sa mga kapatid na nagbigay ng pagkakataong hanapin ang kanyang talambuhay, maraming pangyayari sa panahon ng kanyang pagbabuhay ang tinatawag na sinasabing himala. Ngunit sa mga mag-aaral ng isang simulaing naghahanap ng karunungan at pag-ibig na ang karunungang ito'y tumuturol sa pangangatwiran, hindi niya inaasahan na ang mga bagay na ito'y nauukol sa tinatawag lamang na himala. Sapagkat ang mga bagay sa daigdig ay mayroon ng kausa y efekto. May dahilan kung kaya mayroon ng bunga. Ang mga bagay na ito'y naging kaparaanan upang ang tao'y magtanong, magsaliksik, hanapin ang katotohanan ng mga bagay na nauukol sa kanyang pinag-aaralan at hindi lamang tinatanggap sa kanyang sarili, sapagkat siya ay isang mag-aaral ng kanyang simula. Ang wika, ang mahal na patnubay sa loob ng mahabang panahon ng kanyang pagkabuhay sa ibabaw ng lupa ay nagpakita ng kababaang loob. Kung kaya, ang pangalan ng lunduyang ito'y La Humildad, ang kababaang loob.
Bagay na patuloy na hinahanap ng tao sa panahon ng kanyang pagkabuhay at pagsisikap sa kanyang sariling matukhan ang sinasabing sining na ito ng pag-aaral ng buhay. Papaano nga ba binibigyan ng sandali at ng tamang pag-aangkop ang sinasabing kababaang loob? Nakikita nga ba ito sa sinasabing pagpipigil lamang ng kanyang sarili sa mga bagay na nauukol, sa pagbibigkas ng hindi maiinam na salita, sa pagnanasa na pagpipino ng kanyang sarili sa mga panahon kung kailan ang kanyang kislot ng diwa, galaw ng kanyang mga bisig, ay dumahangga sa isang bagay na maaaring magdala sa kanya sa tinatawag na hindi maiinam na damdamin at gawin. Kung ito nga, mga ginigiliw na mga kapatid, ang pagkakataon, ito nga kaya ang katotohanan kung bakit ang tao sa ibabaw ng lupa ay kinakailangang mag-aral at magsuri, na hindi lamang tumatalunton sa mga bagay na nababasa ng lahat at bawat isa sa inyo sa pisngi ng mga papel, kung hindi ang lalo't higit na pagkilala sa kanyang sarili kung siya ay sino at ano ang kanyang tatamuhin sa panahon ng kanyang pakikitalad sa buhay na ito. Halimbawa na nga, sa panahon ng pag-aaral ng Sinimulain ng Espiritismo, iniaalis ang anumang mitos, seremonyas, at dogma na isinasagawa sa loob ng inyong mga pag-aaral. Bakit kaya, mga ginigiliw na mga kapatid? Hindi ba ang mga bagay na ito ay panuntunan na isang lipunang kumikilala sa istruktura, kumikilala sa kapangyarihan ng isang Diyos na naghahanap ng mga alay, naghahanap ng kanyang kalakasan at pagpapakita ng kanyang kapangyarihan sa loob ng kanyang mga Kinapapamahala. Na ang Diyos na ito, sang-ayon sa inyong pag-aaral, ay kumikilala ng hustisya at ng pag-ibig at hindi umuuri ng tao upang magbigay daan sa tinatawag ninyong pagkakapatiran. Kaya nga ang inyong katawagan sa inyong lipunang ginagalawan ng mga makadiwa ay mga kapatid. At ang mga kapatid na ito'y nagtutulungan, nagmamahalan, at nagbibigayan sa kanyang sarili. Na mawawala ng saysay ang mga bagay na ito sapagkat ang Diyos ay hindi humahanap ng anumang mga materya, mga bagay na nahawakan ng laman, sapagkat siya ang katotohanang kadakilaan ng pag-ibig at katarungang inilalawit ng kaharian ng mga langit sa lahat at bawat isa. Upang marating ng tao ang katotohanan ng tinatawag na kapayapaan at kaluwalhatian. Nararamdaman kaya ng mga iniibig na mga kapatid ang mga bagay na ito sa panahon ng inyong pag-aaral at matapos ang isang araw na pagpapangilin, pagsamba, pagkilala sa kanyang hustisya, karunungan at pag-ibig, ay nailalagay ba ninyo ang mga bagay nito sa kahayagan ng paggawa sa loob ng isang linggong inyong pagpapagal sa tanggapang inyong kinabibilangan? Sa panahon ng inyong pag-aaral bilang mga kabataan na nagiging liwanag kayo ng inyong mga kakapatid, na kayong mga ina ng tahanan higit ang nagiging pagpapala ng inyong mga palad, Sa tahanang at angkan na inyong kinabibilangan, sapagkat higit ang inyong pangunawa, higit ang inyong pagkakilala, at higit ang inyong pagsubaybay, sapagkat nararamdaman ninyo at higit ninyong nauunawaan kung ano ang nais iparating ng inyong mga tagatangkilik sa panahon ng inyong pagsisikap na gumabay, mag-aral at gumawa, sapagkat mawawala ng saysay ang mga bagay na ito kung hindi ito nailalagay sa larangan at katotohanan ng paggawa ng mayroong tapat na pagkilatis, pag-ibig sa kanyang mga kinakain. Mga iniibig na mga kapatid, mayroon na kayo ng dalawang kulay ng buhok. Mayroon na rin kayo ng mga mahabang karanasan na itinantay sa inyo ng inyong mga tagatangkilik. Matapos ang araw na ito, nakilala ninyo nga ang simulay ng Espiritismo sapagkat ito nga daw ang sandigan ng inyong pag-aaral. Ngunit marami sa inyong mga kapatid na hindi nakakilala ng simulain ito ang nakapagpatuloy na umantig ng damdamin, mayroon ng malakas na magnetismo na naging kaparaanan upang manumbalik ang kanilang pagkilala sa tinatawag na Diyos na inyong sinasampalatayanan. At hindi nila kailanman nakilala at naunawaan kung ano ang Espiritismo. Sapagkat ang Espiritismo ay hindi lamang isang aralin. Ito ay buhay sa kanyang sarili at sining, kung saan pumapaloob ang karunungan ng Diyos at nilalangkapan ng pag-ibig at katarungan ng tao sa panahon na kanyang pagsisikap na maunlad at matuto at magampanan ang tipan ng kanyang kaluluwa magmula nang siya ay ibulusok, magmula pa sa paghimpapawid kung saan ang tipan ng kanyang kaluluwa ay magpakabuti at magpakawagas. Pinakikitaan nga ba kayo, mga ginigiliw na mga kapatid, ng mga kababaang loob na ito? Hindi sapagkat tahimik ang lahat at bawat isa, kimi sa kanyang sarili. Kung hindi nauunawaan ninyo ang kalagayan ng inyong tunay na ako sa kasalukuyang ito, ano kayo ngayon bilang tao? Ano kayo ngayon bilang isang mag-aaral ng simulay ng Espiritismo? Na ilalagay ba ninyo sa kahayagan ng katotohanan na paggawa ang lahat ng mga bagay na dito ay ibinababa?
Naririnig ba ninyo ang tawag sa ilang? Naririnig ba ninyo ang higpit na hinaing ng inyong mga tunay na ako? O patuloy pa rin ito sa pagsasawalang bahala sapagkat hindi pa rin ninyo nauunawaan kung ano ang tunay na kalagayan ng inyong mga ako sa buhay na ito. At sapat na upang aking sabihin na ang pagkakataong ito ay paggising sa inyo, na ang panahon na nagdudugtong sa lahat at bawat isa ay panahon upang salaminin ang inyong mga sarili. Bigyan ng pansin na ano ang inyong pangunahing layunin ng pagdako sa loob ng pagsasamahang ito. Ang makita ang inyong mga kakapatid na minsan lamang ninyo makita dala at bunga ng mga gawain katulad nito. Ano ang iniwan ninyong magnetismo personal? Ano ang iniwan ninyong kalagayan upang mag-angat ng antas ng inyong mga sarili at gayon din ng inyong mga makakasalamuha? Sapagkat sa loob ng mahabang panahon ng paghahanda ng mga kapatid na ito ay ang nais nila ay mahandugan kayo hindi lamang ng ikabubusog ng inyong mga katawang laman, kung hindi lalo't higit ang karunungang maaaring taglayin ng tao sa ibabaw ng lupa. Matapos ang 2 oras ng inyong pakikinig, ang atensyon ng tao sa mga bagay na iyan ay napakaliit na lamang. Lalo't higit sa mga panahong ito na ang distraksyon sa atensyon at focus ay hindi na ganun. Kanina, bago tayo magsimula, ang gawain sa loob ng lunduyan ay pinasisimulan sa pamamagitan ng pagmemeditasyon at pagkukonsentrasyon. Nagawa ba ninyo ang mga bagay na ito upang kayo ay makahalina at makahapit ng karapat-dapat sanang mga batayang sa inyo ay gagabay sa mapalad na araw na ito? Naramdaman ba ninyo ang magnetismo na pumapaloob sa loob ng lunduyang ito upang kayo ay makaramdam ng kainaman ng katawan at ng ikaliliwanag ng inyong mga kaisipan?
Sa loob ng lunduyang La Humildad, binabanggit at isa sa mga disiplina dito na ika-30 minuto o sa loob ng 3 minuto, nananahimik na ang mga kapatid at wala na nagsasang-usapan. Bagay na ito ay sinabatas sapagkat pangangailangan ito upang makatulong ang mga nakikinig sa mga talaytayang umuugnay upang sila ay makatupad ng maluwalhati at makahapit ng mga kapatid o ng mga batlayang sa inyo ay kinakailangang isuko. Subalit kung sa paglipas ng panahon, kung hindi na ito ang batas, ay ano pa kaya ang maaaring pag-alinsunuran ng mga kapatid upang magkaroon ng ganap na disiplina at kaayusan ang isang pag-aaral. Ito ang iiwan ko sa inyo, mga iniibig na mga kapatid. Marami pang maaaring magbanghay ng payak na paksa sa mapalad na hapon o mapalad na umaga ito. Gamitin ninyo ang lakas ng inyong kaisipan upang higit na maunawaan. Sandigan nga ba ang simulay ng Espiritismo o taguri lang siya sa kanyang sarili? Sapagkat maiiwan pa rin ang prinsipyo na kinalulugaran ng tao kung ano ang kanyang higit na pinahahalagahan sa loob ng daigdigang ito. Ang tao sa kanyang sarili ay mayroon ng kalayaan. Ang kalayaang ito ay sinasagdahan lamang ng mga batas na nakapaloob sa inyo. Ang mga batas bang ito ng kalikasan ay espiritismo na sa kanyang sarili? Sapagkat kung ito nga, narating ba natin ang hinahanap na pananagumpay ng ating mga kaluluwa? Kung hindi pa, mahaba pa ang lakbayin. Subalit, kinakailangan magpatuloy ng tao sapagkat hindi katulad ni Samuel Bilibit, nagsisipag siya sa kanyang sarili na arukin ang kaluwalhatian ng kanyang ama. Ito ang iiwan ko sa inyo at binabati ko ang lahat at bawat isa. Tanggapin nawa ninyo ang kapayapaan at ang lakas ng pangangatawan, sapagkat mahaba pa ang tipan ng inyong kaluluwa. Sikapin ninyo makapagpatuloy. Hanapin ang tunay, ang tinig sa ilang. Hanapin ang katotohanan ng inyong pag-aaral. Ito nga ba ang Espiritismo? At ito nga ba ang sandigan ng tao ngayon at magpakailanman? Paalam ang inyong kapatid na matanda, Juan Ortega.